Ayun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga idol. Ngayon ay araw ng Lunes, January 20, 2025. At ngayon ay magre-reaction video lang tayo. At tungkol dito kay Epipanio Labrador, ang sobrang yabang na viral ngayon na vlogger sapagkat tinitira niya yung buong iglesia at yung pamamahala ng Iglesia ni Cristo na si Ka Eduardo Manalo. Pinagmumura ng asong ito. Ayan, at mga idol, mayroon na pala siyang mga naunang tawag dito, paninira sa Iglesia ni Cristo, na ang sabi ng asong ito ay tinatago daw ho ng Iglesia ni Cristo yung bigas at mayroon daw bodega ang Iglesia ni Cristo doon po sa malapit sa Philippine Arena sa Bulacan. Ayan, panoorin niyo po yung kanyang pahayag, mga idol. Ayan, ito po.
Mga putang ina nyo dyan sa INC. Ito po, bakit po ang unang inintrada ko ay reliyon? Base po sa ating nakalap na impormasyon, ha? Yung bodega po na yan na pinasok dyan sa Bulacan ay malapit po sa Philippine Arena na pagmamay-ari ng Iglesia ni Cristo. Ito, tatapatin ko na kayo, ka George, pasensya ka na. Nakiusap ka sa akin na huwag na tirahin ng Iglesia ni Cristo dahil et cetera, et cetera. Pero sa nakikita ko ngayon, pasensyahan mo na tayo, ka George, ha? Ha? Dahil talagang titirahin ko tong reliyon ninyo. Mga hinayupak kayo dyan sa INC. Mga wala kayong magawa, mga wala kayong modo, mga hayop kayo, mga demonyo kayo. Ha? Para po maintindihan ninyo, ito pong nagmamay-ari nito, ha, ay mga INC po. Tinatago nila yung mga bigas.
Napakinggan niyo po yung kanyang sinasabi at pagmumura sa Iglesia ni Cristo. Ayan. Pero sa dito po, mga idol, sa picture na ito. Ayan. Kayo na pong humusga, mga idol. Ayan. Yan po ba yung sinasabi ni Mr. Labrador na tinatago daw ng Iglesia ni Cristo yung bigas? Ayan, makikita niyo po sa larawan. Ayan, libre po yan ipinamimigay ng Iglesia ni Cristo sa ilalim po ng programang Lingap sa Mamamayan. Ayan, libre po yan ipinamamahagi, ipinamimigay ng Iglesia ni Cristo. Ayan. At ngayon nga po, ngayong January, nung nakaraan lang yata yan, Ay humingi ng paumanhin, ng pasensya. Humingi ng tawad itong si Mr. Labrador doon sa kanyang naging pahayag about doon sa bigas. Ayan, ito po, panoorin niyo po mga idol yung kanyang paghingi ng tawad.
So, siguro, hindi naman siguro kabawasan sa pagkalalaki ko kung ako ay hihingi ng dispensa. At sabi ng aking tiyahin, huwag maniwala sa mga natatanggap mo na balita. Dahil sisiguraduhin ko sa iyo, ito po ay kapatid po ng aking ama. Sabi nga niya, sa tagal niya na sa pagiging Iglesia ni Cristo, ni minsan hindi niya nabalitaan na ganun ang pamamaraan ng Iglesia ni Cristo. Sapat na daw para makaakay ng tao yung aral nila. Sa totoo lang, hindi ko alam. O baka pareho kaming sinasabog ng Iglesia ni Cristo at ako. At sabi niya sa akin, maraming Iglesia ni Cristo doon sa Ipil ang humahanga sa akin. Pero dahil nagulat sila, hindi ko rin sila masisi.